Makikita natin na uh, well balanced yung ating rod. Yan mga master, oh. Pihit ko lang. Recommended lang yon, pero tayo po ang magde-decide kung anong line ang ating igaga, ang ating ilalagay. So ibig sabihin, pagka mas matabang line yung ating pinili, mas maiksi lang yung ating mailalagay sa spool. Mas maganda po na sundin natin yung recommendation ng rod mga master, kung ano yung nire-recommend dito na ano na line at saka na lure. Ibig sabihin, yun yung dinesign ni manufacturer para mas mas effective nating magamit yung ano yung ating setup.
Fishing tutorials, fishing adventures, product reviews, and sharing of thoughts at Kuya Neph Fishing Hobby T V.
So ayan, good morning guys. Andito ako sa dagat ngayon, kalma ang dagat. Tapos ang araw ay bago pa lang nasikat. So mag-share lang ako ng kaunting uh, kaalaman mga master, sa lalo sa ating mga newbie, kasi mga nagtatanong yung uh, magandang setup ng rod. So i-share ko lang mga master, mga kaibigan, ang aking dalang setup ngayon ay U L. So ang aking rod ay Kastking maxsteel na ang nakasalpak ko ay ultralight solid rod tip. Yan mga master. Tapos ang aking uh, uh, reel ay Shark, uh, Kastking Sharky three one thousand series. So mga master, pagka magma-match up tayo ng ano ng rod, magse-set up tayo. Ako, mas nagtitiwala ako, bagaman maraming brand, hindi ko naman pinopromote yung KastKing, pero nagtitiwala ako mga master, pagka yung uh, kinuha kong rod at saka reel ay same brand. Kasi syempre, same manufacturer, same quality yan. Tapos pag mag-set up po tayo, malalaman natin kung match up yung, properly match up yung ating reel at saka yung ating rod. Testingin po natin ipatong yung ating daliri dito sa may kanyang uh, reel knob. Pag ipinatong po natin yan mga master, ayan, makikita natin na uh, well balance yung ating rod. Yan mga master, oh, pihit ko lang mga kaibigan. Pag pinatong natin yung daliri natin dito sa reel knob, magbabalance yung ating rod. So ibig sabihin, ito yung perfect match up ng reel at saka ng rod. So anong ibig sabihin po nun? Kahit maghapon tayo magcasting, hindi tayo mangangalay mga master. Kasi kahit hawak lang natin yung ating rod na ganyan, habang tayo ay nag, uh, nagre-reel, hindi mangangalay yung ating daliri kasi yan o, perfectly balanced siya. Pagka yung ating rod po ay minsan mas mahaba, tapos mas maliit ang ating reel, ang tendency ng ating rod, yumuyuko siya, ganyan ang hitsura mga master. Oh. Yumuyuko. Kahit dito natin hawakan, pag mahaba yung ating rod, at maliit ang ating reel, yumuyuko yan, ganyan ang tsura. Anong tendency po nun? So lagi natin siyang iaangat para lang, para lang natin magamit, lagi natin siyang angat. Yung muscle natin dito, mga master, nangangalay yun. So masakit sa ganito maghapon, pag maghapon ka magcasting, mangalay. Unlike po ng perfectly balanced na rod at saka ng reel, ayan. Kahit, uh, kahit ipatong mo lang yan sa daliri mo, hindi ka mangalay. So pag set up naman po ng line, mga master, may nagtanong sa aking uh, channel, yung line na gagamitin natin, mapapansin natin mga kaibigan, meron meron specs yung ating yung ating reel. Sa lahat ng spec, sa lahat ng reel, merong specs yan kung uh, kung ilang pounds at saka uh, haba yung ating mailalagay. So yan po ay option po yan. Meron tatlong uh, tatlong ano diyan, tatlong klase ng uh, uh, recommendation. Recommended lang yon, pero tayo po ang magde-decide kung anong line ang ating igaga, ang ating ilalagay. So ibig sabihin, pagka mas matabang line yung ating pinili, mas maiksi lang yung ating mailalagay sa spool. Pag mas manipis naman na line, siyempre mas mahaba yung ating mailalagay sa spool. Yan mga master. So sa leader line naman, ang ginagawa ko mga master, let's say itong aking uh, line ay six L B, six L B S. Yung aking leader line, magtataas lang ako ng konti mga master. Sabi natin eight L B or up to ten L B, depende sa ano yan. Siyempre pag mas ma, pag mas uh, maraming bato, batuhan yung ating spot, nagtataas ako ng uh, leader line para mas matibay siya. Tapos siyempre ang aking uh, rod, meron naman yan nakalagay dito na line weight at saka uh, lure weight at saka yung line. Mas maganda po na sundin natin yung recommendation ng rod mga master, kung ano yung nire-recommend dito na ano na line at saka na lure. Ibig sabihin, yun yung dinesign ni manufacturer para mas mas effective nating magamit yung ano yung ating setup. So kapares po dito ang U L, nakalagay dito ang line weight ay two to uh, eight L B. So pwede akong gumamit ng uh, from two L B up to eight L B. Sakto po yan dito sa aking rod. Yung lure weight ko naman is one to eight grams. So yun po yung ano, yun yung uh, uh, size na pwede, uh, weight na pwede kong gamitin na lure. Kaya po yung aking five grams ito, five grams na lure mga master, sakto-sakto siya kasi pasok siya dun sa sa category or dun sa recommended na weight ng lure.
So hindi po tayo mahirapan mag-cast kasi pasok siya doon sa ating uh, setup na specs ng ating rod. Sa pagkakas naman po, so ito yung aking rod at saka reel, sa akin ay perfectly match. Tapos ang line ko, bagaman ito po ay mataas yung strength niya, kasi ito ay thirteen point nine L B S kasi ito ay eight braid. So pag eight braid po, mas manipis yung line tapos mas matibay siya. Pero ang kanyang, ano mga master, mga kaibigan, ang kanyang diameter, kaya pinili ko yung line na ito, ang diameter niya ay zero point one two eight millimeter. So tingnan natin doon sa specs kung siya ay pasok, mga master. Ayan. Doon sa ating specs, ang, naka, ang pinakamababa dito ay, na nakalagay ay zero point two millimeter. Pag nilagyan natin ito, nilagyan natin ng line na zero point two millimeter, ang, ang length o haba ng line na may lalagay natin is one hundred eighty meter. So napakahaba. Yun po yung pinakamababang recommendation dito kasi ang kasunod na ay zero point two three, ang kasunod ay yung pangatlo ay zero point two six. So yung aking line mga master, bagaman siya mataas yung uh, strength niya, thirteen point nine L B S. Tapos yung kanyang uh, diameter naman ay zero point one two eight. So mas mababa pa siya sa recommended ng uh, line kasi po itong recommendation dito sa ating spool, ito po ay tumutukoy lamang sa monofilament. So pag braided line, mas manipis yung ating line pero siya ay mas matibay. Kaya po pasok na pasok, ibig sabihin yung aking line na naka-spool dito more than uh, one hundred eighty meter kasi mas mali, mas manipis po yung aking uh, leader line. Bagaman siya ay mataas yung uh, strength niya kasi ang recommended line natin is ano lang, nakalagay lang dito ay two to eight L B S. So mga master, yung aking line ay overpower or tinatawag na upgraded siya kasi mas manipis yung aking line na eight uh, braid pero yung strength niya is mas mataas. Kaya mas maganda po siyang gamitin like sa mga spot ng mga batuhan o maraming sasabitan. Ang leader line ko po, uh, ito ay kinabitan ko ng uh, twelve L B S na uh, floor coat. So mataas din na yung aking standard kasi pag batuhan, laging sabit. So yan mga master, uh, itong aking setup para sa akin ay uh, katamtamang setup o magandang setup para sa akin. Sa pagcast naman po mga master, kasi yung iba nag-ano pa siya, uh, bumubuhol. Bagaman, bagaman tama na yung setup, pero bumubuhol pa mga master.
So ang aking technique po mga master, kung magkakas tayo, syempre yung at least uh, one to two feet yung, uh, ang nakalagay dyan is one to two feet yung ating uh, length buhat doon sa tip rod ng ating lure. Pero sa akin po, mas, uh, mas gusto ko yung mas maliit yung distance. Yan, mas maliit yung distance ng lure doon sa tip ng rod. Para po sa akin ay mas, mas accurate yung aking pagcast. Siyempre, mas mahirap humagis kung tayo ay kontra sa hangin. So dito nagmumula ang hangin, mas mahirap tayo mag-cast. Pag beginner tayo, mas may tendency tayo na mag-whirlwind yung ating line. So sa pagcast po mga master, pagka perfectly match naman yung ating setup, hindi na natin kailangan mag-exert ng extra power para lang tayo makahagis ng malayo. So imagine lang po natin na meron tayong patpat na hawak, maliit na patpat, parang pinipitik lang natin siya mga master. So ilapit ko lang yung aking ano para hindi bumuhol mga master. Kabit ko yung lang aking lure. So sa pagcast po, ito ay tip ko lang sa mga newbie kung paano mag-cast ng, ng ultralight. Pipitikin lang po natin yung mga master. Pagka nakalawit, di ba nakalawit yung line, yung lure doon. So ang gawin lang natin, pipitikin lang natin siya ng ganon. Hindi na natin kailangan mag-exert ng yung iba na, yung iba dalawang kamay pang naghahagis ng ganon. Hindi na po kailangan kasi U L lang yung ating setup. Yung lure ng ating yung lure ng ating uh, weight ng ating lure, pagka siya ay match up sa ating rod, magbabibrate lang po yan dito. Yun na yung magdadala dun sa paglipad ng ating lure. So ganito po mga master. So ayan, sa akin ay mas prefer ko yung mas ma mas ma lapit na distance ng lure sa tip ng rod. So mga master, i-open lang natin yung ano, open lang natin yung ating bail ng uh, reel. Open lang natin. Ah, una pala, i-grab natin ng ating, ang paghawak ko mga master dito sa aking pagitan nitong daliri, ring finger tsaka middle finger, doon ko nilalagay yung handle ng reel. Tapos, para madali nating makuha yung line, i-grab lang natin siya. Then, open natin yung bail. Ready for cast na tayo mga master. So ayan, uh, pipitikin lang natin siya mga master. Kahit hindi na tayo, hindi na natin laksan kasi uh, match up naman yung ating lure weight doon sa ating tip ng rod. Kaya pag pitik po natin yan, lilipad na yan ng malayo mga master. So yon, close lang natin yung ating bail, tapos retrieve na natin yan. So sa newbie po, ano lang, uh, parang ganyan lang. Uh, i-retrieve lang natin siya ng ano. So dito ay maraming kulapo sa spot na ito. So May tendency na sumabit. So yan mga master, walang humabol. So try pa ulit natin ang isa pa. Yan mga master. Okay. Target natin doon, doon tayo hahagis. So i-point lang natin yung rod doon, then pitikin lang natin mga master. Yan lang. Okay. So yun lang po ang aking uh, maibabahagi sa umagang ito mga master. At ako'y uh, magkakasting na. Ayan, medyo sumisikat ng araw. Ayan nga. Uh, ano lang po yan, mga kula po yan. Yun oh. Uh, ang spot ngayon ay madamo. Ito po yung tinatawag na kulapo. Dito lagi sumasabit yung ating lure. So yan mga master, uh, good luck po sa ating mga fishing adventure. God bless po sa ating lahat.